Hi guys, nandito na po ako sa may Food Deli. Ayan o. Ayan. Food Deli. So, ito po yung rooftop dito. Ayan. Ay, sa baba. Ang ganda. Tapos dito guys, oh. Ang ganda, very fresh. Hi guys, good morning, good afternoon. Good morning. Hi guys, welcome to my channel, Hailey's Channel. Nandito na naman ako. And actually, andito ako sa baba. Bibili ng pagkain ng mga alaga ko. So, video-video ng konti bago pupunta sa may bilihan. Actually, papakita ko lang dito sa baba namin na napakaganda. May maliit na park namin. May maliit kaming park na pinaglalaruan ng mga bata every day na lalong-lalo na pag galing sa school guys. Ito yung maliit na park namin. Every tower may mga maliit na park po dito. And tingnan nyo guys, dito sa mga surroundings namin, mga neighbor buildings namin. Saka napakalinis guys ha, kasi may mga maintenance dito. Ayan. Bali lilibot tayo ngayon. Ang init. Libutin natin ng konti dito bago tayo pupuntang bibili. So, ayan. Ito po yung actually gabi-gabi na naglalakad-lakad kami dito. Pero ngayon, araw, ngayon nyo makikita ang talagang ganda. Makikita nyo siya. So, ayan. Ito yung Tower 5. Tower 5 dito. Oh, may fountain. So, ayan po guys. Ganda, di ba? Init. So, pupunta tayo sa may, sabi ko guys, dito sa mga ano, Tower 3. Bali, Tower 3 na po to. May fountain na naman dyan guys. So, look out.
Ayan ah. Sobrang ganda, di ba? Ay, may aso. Ayan. Ayan yung puppies, dalawa. So, ito. Liliko tayo dito sa may clubhouse namin. Pero actually, hindi tayo papasok yan. May mga restaurant dyan, may mga gym, lahat-lahat, may mga swimming pool. So, ito. Ang ganda. Ngayon makikita na talaga lahat guys ng mga ganda, di ba? Ayan. Ayan guys, oh. Ganda, di ba? Yoho Clubhouse po ito. Yohomidtown Clubhouse. So, ayan guys. May mga tanim na ano guys, oh. Mga kawayan na maliliit. Chinese bamboo. Ayan. Tingnan nyo sa clubhouse namin, no, sa loob. Bali, ano yan, lobby pa lang yan guys. Ayan. So, liliko tayo. Pupunta na tayong bibili ng pagkain. Ayan. Pero guys, tingnan nyo sa taas. Mga buildings na yan na napakaganda. Ayan. Ayan, may swimming pool. Ayan, guys. Oh, tingnan nyo dun sa pinanggalingan ko. Napakaganda. So, ayan yung swimming pool namin guys. Oh, mga ano, at saka dito, may mga tambayan din dito. Mga nag-holiday, lalo na pag Sunday. Hindi sila nagtatambay pag gabi na pauwi. Ayan, napakaganda yung mga gardens, diba? And dito sa tabi, may swimming pool guys. Yan, ayan. Yan, ang ganda. Yan po yung mga nagtututor. Marami nagtututor. Ayan guys. Sunday lesson ngayon na. Sunday swimming. May mga nagle-lesson ng swimming tulad ng mga alaga ko dati. Yan, ang ganda. Diba? So, yan na naman yung sopa. Mga tambayan namin. Dito kami tumatambay ni Ana pag gabi. Pag nagwa-walking-walking kami. Yung mga ilaw na yan guys ay solar. Yan, bukod-bukod na lang na sisindihan. So ayan, may garden na maliit dito. Pero tuwing every corner po yan, may bayad po yan. Pag gusto mong mag-experiment ng garden. Kaya ayan guys. So ayan.
Dito ako nag-umpisa kanina. Actually, building na namin yan. Tower 6. Kasi Tower 6 ako. So, yan. Pupunta na tayong bibili, guys, ng lunch. Lunch, lunch, lunch. So, ayan. Papakita ko rin dito. Bale, ito Tower 7. Yung building na yan. And Tower 8, Tower 9. Napakaganda kasi very, very neat dito sa baba at saka green yung mga garden, di ba guys? Ito Tower 8 yan. Guys, tignan nyo sa taas, di ba napakaganda? So, ayan. And mayroon pong maliit na ano dito, fountain. Yun guys, kung nakikita nyo yan. Ayan. Actually yan, umaapaw yan guys eh. Ewan ko ba ngayon. Okay. Tower 9. Ayan guys, Tower 9. So ayan, pupunta na tayo bibili. Bibili ng food. Lahat dyan sa kabila, mga buildings nila. So, ayan. Papasok, palabas po tayo dito, papuntang mall. Guys, ito palabas sa lift, guys. O, mall na po ito. Thank you. So, nandito na tayo sa mall kung saan bibili ng mga food. 7-Eleven. Daming tao guys kasi Sunday ngayon. Family day, Sunday kasi ngayon. Ayan. Yung shop, optical shop. Doon ako bibili sa may food deli guys ha. Ayun yung food deli, yung may ilaw doon. Kikita niyo. Ayan.
So, ayan, punta na tayo. Ayan guys, oh. Itong araw na to, lahat po, puro buildings po yung mga ano namin. Ay, so ito. So actually, sorry po kasi hindi ko na na-video yung food deli kanina kasi <laughs> sobrang dami ng tao. Kaya nahiya ako. So, dito na ako pabalik na. Nakabili na tayo. Ito na. Ito na yung papasok. Okay guys, nandito na naman tayo sa amin dito. Dito sa may backyard namin. Sobrang ganda, di ba? Uy, ang ganda yung bulaklak na yan. Oh. Ayun. Di ba guys? Napakaganda. Ayan, oh. So, nandito na tayo sa Tower 1. Kanina galing tayo sa Tower 9 hanggang sa Tower 1. Kaninang palabas tayo. So, ayan. That's it. Oh. Ito yung mga every morning guys, dito nag-exercise ng mga matatanda. So, ayan, nakikita nyo naman yung mga yan. Kung masyado akong mabilis. Ito, ayan. Bermuda grass, napakaganda. Ayan. Di po ba maganda dito? Yan guys. Parang carpet lang po yung nakalagay guys. Oh. Pero Bermuda grass yan. Ayan. I like the color guys kasi all is green. Nakaka-relax ang mata. Mata natin pag green yung nakikita natin. Parang plastic yan. Pero hindi. Doon din po kami nag-exercise tuwing gabi. Pag bumababa kami doon po guys, hindi na ako pupunta doon. Kasi yung barkada ko yun. Sasayaw. So, ayan guys. Ayan.
Gusto kong ipakita sa inyo dito. Tingnan nga natin dito sa baba. Pakita ko yung mga buildings, guys. Yan. Di ba guys, napakaganda. Oh my God. Yan. Once again guys, thank you, thank you so much sa panonood nyo ng Hailey's Channel ko. So, sana po wag po kayo magsasawa. And don't forget to like and subscribe below guys para po lahat po ng mga na-upload ko mapapanood mo. Especially guys, yung mga menung ginagawa ko for everyday. Yung mga iba-ibang klase, iba-ibang luto guys, mapapanood nyo sa my Hailey's Channel ko. So, ayan guys, thank you for watching and God bless you all. Thank you. I love you all guys.